And good morning mga divers. Ah, uh, New Year, Chinese New Year po ngayon, no? Ayan, ang daming naligo ngayon sa ano, sa beach, no? Ayan, no, Pulibok. Andun, uh, Pulibok yung cottage nila. No? Tapos dito pa sa kabila, hindi natin masyadong makita kasi ang daming bangka nakaharang. Kaya pala, ang daming tao dito naligo. Kaya Chinese New Year pala ngayon mga divers. Ako nga pala mga divers, no, andito kami ngayon sa ano po, Marigondon Reef. Dito kami nag first dive. Dahil yung guest namin mga divers, dalawa lang naman ngayon. Yan. Ah, nakatalo na pala sila kanina mga divers, kaya hindi ko po nakuna ng video, baka mapagalitan pa ako sa boss ko. Ayan. Yan. Grabe, sobrang init naman ngayon mga divers. Ito yung ta- panahon na pinaka the best namin. Kasi walang alon. Hindi kami mahirapan sa guest pag-angat. Yan. Yun pong Hilutungan Island, no? Medyo malayo-layo pa po. Mamaya po, pagkatapos na ng first dive, punta na po kami ng Hilutungan Island. Eh, um, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Ah, sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ito yung tangke namin mga divers, oh. Kunti lang. Kasi dalawa lang dive, dalawa yung guest namin. Yan. Yan po. Maliit na bangka, island hopping po yan. Yan. Yung karga po niya ay lokal. Ah? Lokal at saka Korean pala. Halo-halo po yung karga nila. Lokal at saka Korean. Yan. Yan. Yung anak ko po, kakain po sila. Ginugutom. Saka ito pa oh. Batang makulit! <laughs> Yan po, ang daming naligo sa dagat ngayon mga divers. Dahil holiday ngayon. Ayun, oh, kita nyo? Lumalangoy po sila.
Ah, grabe, ang sayang tingnan nila, no? Hindi pa po kami nakabanding ng mga pam-, ng mga anak ko at asawa ko. Sana makabanding na kami. Kasi pag naka-day off ako mga divers, no, walang time, pag wala po kaming time na mag ano po magligo-ligo sa dagat. Yan. Ganda ng white sand nila mga divers, no? Tingnan nyo. Ganda talaga. At ang lapad pa, oh. Yan. Lapad ng white sand nila, yan, oh. At ang linis pa. Palagi nila tong inaano po mga divers, no? Nilinisan araw-araw. Ah, tinatanggal po nilang mga lumot po. Saka do, dyan po sa may blow na ano po, may blow na bubong. Yan. White sand po, white sand po rin dyan mga drivers, pero hindi na to masyadong makita dahil nakaharang yung mga bangka, no. Ah, kung gusto nyo mag babad sa dagat, punta kayo dito sa ano, Marigondon Reef. Ang daming, ang ganda ng white sand nila dito mga drivers. Yan. May isa pang bangka dito nakatambay, oh. Naghahanap po yan ng ano, naghahanap po yan ng island hopping. Yan. Nagpalutang-lutang lang po sila ngayon mga drivers kasi wala pa silang booking. Yan. Yung dalawa kumakain. Oh. Isa walang ulam, ang isa daming ulam.
Mag-ilis na lang, mga ta.
Girls, anong ulam mo?
Di ka mo kayo.
Anong ulam mo? Ano sa sudan mo?
Di ba ka mo kayo?
Itlog gani.
Itlog.
Ah, di ka ka-blitz ko.
Yung isa, ano yun?
Ano yun?
Ha? Ha?
Isda.
Isda. Oh.
Kaya na,
Ayan, ang ganda ng panahon.
Malinaw at saka mainit. Ang sarap magbabad sa dagat ngayon mga ka-divers. Grabe oh. Sobrang linaw. Ah, ang dami palang bangka doon sa Hilutungan mga divers, no. Hindi lang masyado makita dito sa video ko. Yan. Palapitan natin ng kunti. Ayan. Ang dami pala. Maya punta kami doon. Yan. Ito yung bangka namin. Chill-chill lang yung kap, uh, captain namin. Ayun. Ay, naghantay pa kami kan kailan uh, angat yung divers namin. Yun po. Dami nakabanding ngayon sa dagat, no. Ah, ito pala yung ano, tulay sa uh, Marigondon Reef mga divers. Hindi pa yan natapos. Yan, no. Yan. Yung tulay sa Marigondon po mga divers. Mamaya po, ah, aangat na yung gas namin, no. Hinihintay muna namin mga thirty minutes siguro yun. Aangat na yun mga drivers. Kaya hintayin natin mga drivers. Ayan po mga drivers, no, nakaangat na yung gas namin. Ayan. Salubungin muna namin yung mga tangke nila.
Iyo ba?
Dito, dito. Tarong dito. Tagak ka do. Ikaw tarong.
Dali daw? Dali daw ha? Ah, tato ko mag.
Yan, nag-aangat na po lahat mga divers. Punta na kami sa Hilutungan Island. Thank you for watching.